Hello mga kaibigan, mga kaludis. Magandang gabi po. Dahil sira cellphone natin, mga short video lang po ang pwede. Ayan. Pipilian ko lang to ng maganda. Ito po gamitin ko sa picture frame na kulay dilaw to, na five by seven. Ito po yung picture frame gagawin ko. Uh, twenty, pa, twenty pieces lang po yan dilaw. Ito yung dilaw. Ayan po. Yan. Pipiliin ko lang kasi ito yung balat. Dito pwede gamitin. Ang gagamitin lang yung mga ganito. Tapos yung itim sa dulo, tatanggalin din yan. Ayan. Kamusta po la sa lahat? Ayan. Gabi na. Alas dose na ng gabi. O T na naman ako. Mag-ipon para mapayos tong cellphone ko na pang-vlog. Pag makapunta ng Quiapo siguro, doon ako bibili ng L C D. Kasi yung cellphone ko, kusang nagalaw. Kaya kailangan palitan ng L C D. Nasira to nung New Year. Pinatong ko lang sa box na malaki, yung pang beats. Siguro sa vibrate. Yun, nagloko. Kaya kayo mga, mga cellphone, huwag nyo ipatong sa malalaking box na pang bis. Ito yung resulta ng cellphone ko. Kusang siyang nagalaw. Para mag pumipindot na siya mag-isa. Minsan nagkukuling. Eh, kaya hindi ako makapag-upload ng mahabang video. Hanggang short-short lang. Ayan, magandang gabi po sa ating mga kaibigan. God bless po sa lahat nating kaibigan. Yan, kaya minsan yung isang channel ko yung ginagamit ko pang watch sa mga kaibigan. Nagsa-silent na lang ako. Kasi pag mag-type ako ng words, ibang lumalabas. Sa mga live, nag, nag, nagko na lang ako, tatambay na lang. Hindi ko na ginagalaw cellphone ko. Yan. Pag hindi ako makapag-watch, ano na lang, nire-replay ko, tapos hindi na ako nag, kuan, nagbabakas. Hindi rin ako nagmi-message dahil ang cellphone ko kusang nagta-type mag-isa kahit ano-ano nang tinatype. Minsan titino, minsan hindi tumitino.
Ayan, to, pinailangan ko lang ito ng mga reject katulad nito. Ito, pwede pa to kasi may dilaw pa. Kukunin ko lang yan ng dyan, oh. Yan, minsan nagpa-blur siya mag-isa. Ayan, kakatingin lang yan. Yan. Sige po mga kaibigan, thank you for watching.